Guys, subukan natin to yung sinasabing wild pepino daw, yung tinatawag na ano, yung sa atin. Yan. Yung sa atin, parang damo lang sa atin to. Subukan nating kainin kung anong lasa. Yan. Unahin muna natin yung hinog. Yan. Ah. Rap. Wow ito. Yung tinatawag na ano, habi daw, ano, nakalason daw. Pero, subukan natin kung malason tayo. Ayan. Sarap. Sabi daw na ka, kino, Sino? ko na, o. Ayan, ayan siya. Hmm. Hmm. Ah. Matamis. Matamis yung ano. Aw. Ah. Oh. Ayan. Mm. Mm. Hmm. <laughs> Guys, mula na. Kaya ngayon, tatapusin na natin yung video. Kaya, thank you for watching. Bye-bye.